Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo. Hanggang wakas di maglalaho, pangako mo'y di magbabago. Naalala mo pa ba, mahal ko? Kapag ako'y nag-iisa, aking nadarama kalungkutan sa buhay ko. Nais ko'y makasama ka hanggang sa panaginip ko. Ikaw ang aking nakikita, hinding-hindi magagawang limutin ka. Awit ko'y pakinggan at laging tatandaan, mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pakamamahalin. Ikaw at ako sana'y laging magkapiling.